Lulutuan natin si Mari ngayon ng ulam na masarap, Lods ba? Para okay din, Lods, oy.
Wow.
Good morning, mga Lodi. For today's video, Lods, ay maglaba-laba naman tayo, Lods, ay kasi marami na tayong labanan ba? At saka street man talagang umuulan dito sa amin, Lods, ay kaya na nagtatapok na yung mga labanan namin, Lods ba? Marami na masyado, Lods, ay. Kawawa di si Mari, Lods ba? Kaya dito, Lods, tinulungan ko rin siya, Lods, ay. Kaya para may premyo din tayo ba? Kasi kawawa man talaga si Mari, Lods, ay. Kung hindi na natin tulungan ba, marami pala bang talataghan itong labuno natin, Lods, ay. Kaya dito, Lods, pagkatapos ng laba, Lods, sa lutuan ko rin si Mari na masarap na ulam, Lods, ay. Lagay lang tayong kunting mantika at saka iprito itong ahos natin sa kabumbay, Lods ba? Kaya para ang aroma, Lods, masarap din ba?
Wow.
Bago ilagay naman itong atay ng ating pork, Lods, ay, ano?
Wow.
Atay-atay tayo ng pork na Lods, ay, pero masarap din yung kain, Mari ba? Tsaka dito, ah, may pansit tayo dito, Lods, ay. At dito, Lods, at tatakluban lang muna natin, Lods, ay. Dito, Lods, check na naman tayo, Lods, ukay-ukay naman tayong kunti, Lods ba? Kaya para hindi din masunog yung atay natin, Lods, ay. Dito, lagay natin ito yung tubig dito, Lods, kaya pabukalan din natin ito ba? Pero maglagay muna tayo ng powder na paminta, Lods, ay. Lagyan na rin ng magic-magic, Lods, ay. Tsaka dito, alagay tayo ng tuyo kunti, Lods.
Wow.
Para hindi di siya pumarat, Lods ba? Dito, taklo na tayo, Lods. Ay, pabukalan mo natin yan, Lods, ah. Para yung bukal-bukal na yan, Lods, ay ilagay ang pansit natin dito, ay. Ayan, no? Tsaka alo-aloin din, Lods. Kaya pero mahalo din talaga sila, Lods ba? Ayan, no? Ay, naku, sarap-sarap nito, Lods ba? Kaya dyan, taklob-taklob din tayo, Lods. At check na naman tayo dito. Bago ilagay ang mga gulay-gulay natin na marami, Lods. Ay, ayan, no? Damihan natin ang gulay, Lods ba?
Wow.
Kasi masarap man din yung mga gulay-gulay natin dito, Lods. Ay, oh, dami ng gulay-gulay. Ba, sari-sari yan, Lods ba? Ito, kayo-kayin na natin sila, Lods. Kaya para mga sagol-sagol lang lahat, Lods ba? At para pantay din yung luto nila, Lods. Ay, ayan na, Lods. Oh. Ayan, oh. Wow, sarap nga naman talaga, Lods. Ay. Ito, Lods, sa taklob-taklob na tayo dyan, Lods.
Wow.
Kasi luto naman yan, Lods. Okay naman daw. Dito, ah, wala, kakain na tayo dito, Lods. Ay, ayan na yung ulam natin, Lods. Oh. Luto na masyado ba?
Wow.
Ayan, oh. Yan, serve na tayo dyan, Lods. Ay. Kasi sugod na tayo ng habab kub-kub, Lods. Ilampos pa rin yung tirada natin dito ba? Kasi nakagagana man talaga kumain, Lods. At saka nakakagutom ba kapag galing ka maglaba ba? Kasi marami man talaga labahin, Lods. Kaya dito may bawi din tayo dito, Lods. Ay, ah, ukaduka na tayo rito ng kanay natin rito, Lods. Tatlong bukol lang yung mukha rin natin, Lods ba?
Wow.
Para hindi masyadong marami yung kain natin ba? Kasi hindi naman tayo pumapayat, Lods. Oy.
Habab kubkub, Lods.
Ah, kaya dito, Lods, ah, abkab-kubkob na kami dito, Lods. Ay, ah, unang ang kuha natin dyan, Lods. Ah, init to masyado ba? Yun, ang dagwa ni Kolerit, Lods. Oh. Talagang nagugutom na talaga sa Kolerit, Lods ba? Pero sa totoo lang, Lods, talagang gutom na masyado ba?
Mm.
Kasi marami yung labahan natin, Lods ba? Relate man yung ibang mga, kuan ba, yung mga nanay natin ba? Relate sila dito, ay kapag galing ka maglaba ba, talaga nakakagutom man talaga, oy. Nakugutoy na talaga ang tiyan, Lods, oy.
Kasi kailangan mo tapusin yung labahan mo, Lods ba? Bago ka kumain, kay sayang mo talaga yung araw, Lods, eh, kasi palaging umuulan ba?
What?
Kaya dapat unahin muna yung labada, Lods, eh, kaya napipisan ba na yun, na, nalalangan na yung kain natin ba, nadidili na ba?
What?
Kaya dito, ah, gutom na masyado, eh. Kaya kamabanata na natin ito, Lods, hindi na tayo hinto nito ba, oh? Ayun, oh, lamo na naman si Kuliret dito, Lods. Talagang masarap pa din yung ulam natin dito, Lods, eh.
Wow.
Kaya sa tingin ko sa katawan ko, Lods, hindi na siguro ko papayat nito, oy. Pag ganito palagi yung kain natin ba? Ayan, niyabo na talaga, Lods, oy.
Wow.
Yan o, si Mari, nakatapos na siya, Lods ba? Pero ako hindi pa ba? Ayun, hinugasan pa yung plato, Lods, nilalagyan ng ulam ba?
What?
Sayang man talaga yung sabaw-sabaw na pumilit sa ating plato, Lods ba? Kaya tikidukin natin, oy. Ayan, hungit na naman tayo dito, Lods. Ayan, oh, hungit na naman tayo dito, Lods. Ayan, sarap man talaga ng kain natin dito, Lods.
Wow.
Iba man talaga yung kain natin, Lods, kapag hindi tayo nahahago ba?
What?
Yung wala tayong trabaho ba? Maliit mo lang yung kain natin, pero dito, Lods, talaga nakagutom mo. Eh, kaya galing mo tayo sa trabaho, Lods. Kapag galing tayo sa trabaho, talaga makukuto yung tiyan natin. Oy, hihihi, talaga na pagkain ba? Kasi maaawa man din ako kay Mari, Lods. Eh, kung siya lang talaga ang maglaba ba? Kasi marami man talaga yung labahin namin, Lods. Oy, ilang araw nang umuulan ba? At saka wala na kaming masuot, oy.
Thanks, Lods.